Sandaling natulala ang kapuso actor, T V host na si Ken Chan nang matanong kung totoo bang in love siya ngayon. Sa kanyang guesting, hindi nga kagad nakasagot sa naturang question, kaya naman ang reaksyon ng kanyang fans ay mukhang may inililihim siya about his love life. Natawa rin ang aktor nang ma-realize na tila tumigil bigla ang ikot ng mundo sabay sagot ng medyo in love. Nagpaliwanag ang aktor na na-in love nga siya sa madaming dahilan. Isa na nga rito ang teleserye niya na Abot Kamay na Pangarap dahil sobrang patok talaga ito sa netizen. Pero hindi diretsahang inamin ng aktor na in love siya sa kung kaninong actress. Aniya pa, totoong namimiss na niyang ma-in love sa isang tao na matagal-tagal na rin niyang di nararamdaman. Pero syempre, hindi kumbinsido ang mga netizen sa paligoy niyang sagot. Matatanda ang umamin din ng aktor nang tanungin siya kung nahulog ang loob niya sa isa't isa ng ka-love team niyang si Rita Daniela. Aniya pa ang sagot niya noon na na-develop sila ng maging magka-love team sa ilang kapuso show, kabilang na riyan ang kanilang blockbuster na Special Tatay. Pero hanggang ngayon ay di pa niya diretsahang inamin na si Rita Daniela nga ang medyo nagpapatibok ng kanyang puso. Yan ang aabangan natin sa mga susunod mga kachika. This is your Project E U. Please like, share, and subscribe. See you at my next chika.